Harvest tayong rambutan guys. Yeah. Ito lang sa bakuran. Hindi siya pumupula ng pulang-pula talaga, ano. Yung ano lang siya. Medyo, yan, ganyan kulay, oh. Hinog na yan. Yellow orange, reddish orange. Yan, oh, yung mga ganyan. Dami, ano. Yung pa sa taas. Ito. Oh, ha? Madami yan dito guys. Halos bawat bahay merong puno ng rambutan. Pero iba-iba ng klase. Yung mga ibang puno, sobrang pula ng bunga, pero maliliit lang. Ito medyo malalaki itong mga to. Yung variant ng rambutan na to. Ayan. Kailangan ko ng hagdanan. Yan. Hirap ha. <laughs> Isang kamay lang gamit. 1, 2, 3. Oh ha. Huli. Sample tayo isa. Ito. Lapag ko lang yung cellphone ko dito. <laughs> Wala akong tripod. Yan. Lambot na yan. Oh ha. Woohoo! Yun, oh. Tuklapin.
Hindi siya ganon katamis na matamis. Pero pwede na. Maasim-asim ng konting-konti. Sarap. <laughs> Isa pa. Kuha tayo sa may puno. Taas kasi. Wow. Tuklap na tuklap. Sarap. Oh my goodness. Mamaya na yung mga iba. Mainit. <laughs> Tanghali eh. Pwede na yan. Ayan. Mga reddish. Reddish orange. Ang dami pa. Mamaya na, mainit. Let's go. Harvest. Sama ka? Sama ka sa video? <laughs> Hindi, tapos na, baliw. Harvest ako. Konti lang. Bye.